Hello YouTube, Rommel Reaction. Welcome to my channel. Ay, may panibago na naman tayo ngayong i-upload na reaction video mga idol. At syempre, kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na notification bell at sa likod, at lalo na ikaw ay mahilig sa mga ganitong video, mag-subscribe ka na at palike na rin ang ating video. Ito nga pala ang video na ito ay galing po ito kay Good Reader M M S. Ayan, subscribe nyo si Idol. Maraming maraming salamat po. At huwag na natin ito patagalin. Tirahin na natin ito bago patirahin ng iba. Let's play.
Kung totoo man ito, siguro may dalang mga mapa ito. Ito mga katits.
Ayan. Oh, yung ganda oh.
Ayan yung pinakabungad. Bumaba na.
Ayan, Good Reader.
Ito na mga madam at mga sir, treasure hunter na mga Hapon. Napasok nila ang sikretong tunnel. Paano kaya ito nangyari? Panoorin natin.
Sa Pilipinas kaya ito?
Ayan ang mga katits. Nag-explore na sila sa kabundukan.
Ayan oh, parang ano, ah, uh,
Kung hindi ako magkakamali, apat lang yata sila nito. Waterfall daw.
hapon nga. Yung ano.
Duda ko may dala itong mga mapa mga katits.
Oo nga, baka may dalang mapa. Tingnan nyo mga idol, ano? Parang sa Pilipinas lang ito kasi tignan nyo naman yung mga damo o yung lugar.
Ang laki ng bag ng isa.
Mga gadget yan.
Saang lugar kaya ito?
Yan, paakyat sila ng bundok.
Ayan, nakaklip na sila oh, sa pababa.
Oh,
Nakatali.
umakyat sila ng bundok tapos ngayon ito pababa na naman sila.
Kung mapapansin natin, tinanghali na sila. Ayan. Parang nasa gilid ng pangpang ang plastada ng lugar.
Yan, pababa na.
Ayun oh, bumaba na.
Ay!
May napasok na silang sekretong lagusan. Pero may tinanggalan na
Ang maganda pala nito mga idol, pababa muna, ba, pababa bago pag ganun, padukot yung butas. Akala, akala mo bababa kan, akala ko bababa kanina, yung pala papasok na siya.
bato, kung mapapansin natin. Ayun oh, parang ito, post muna natin.
Ayan.
Ang parteng ito parang kamamaso lang or minaso.
Okay, post.
Ayan. At may butas.
Mm.
Sakto lang makapasok ang tao. Ayan o. Klaro mga katiits.
Oh.
Parang binutas. Pero manipis lang. Nasa eight inch lang atang kapal niyan.
Okay.
Ayan na ang loob.
Uy.
Ay, bunker tunnel ito pag ganito ang sistema.
Okay, bunker tunnel.
Nag-down muna sila bago nila ayun na, pumasok na sa loob.
Uy na, pumasok.
Saang lugar kaya ito mga katiits?
ええ
Panoorin mo natin. May wire pa sa loob, oh.
Liwanag ng ilaw.
ー、うわ、なんだこれ。
Uy, ayun, nakita.
Ayan
Ayan, nakita ko natin kanina mga idol, ano, itong yung ribulto at may dalawang daan sa bawat gilid.
na.
Yan.
どういうことだこれ。
Napakaganda.
May estatwa na gawa ng bato or gawa ng simento.
石を引いたって終わりでしょ。
Uy, may tunnel pa doon, no?
なんか引き詰めてるもんね。
Ah, doon parang dead end. Di natapos.
どういうこと
Kung totoo man ito, siguro may dalang mga mapa ito.
微妙に首の角度がさ、右 向きで通路側の方をし っかり見て る方向で、でも体の向きと全然ちょっと やっ ぱり少し ねえ、そう。
Ayan, no, naghiwalay yung daan, ano? Isa papunta doon at isa papunta rito. Pero pinagtataka ko lang, bakit may bumbilya sa likuran nito?
なんでそう、そういう風な作りなんだか理由があるのかな。
Asan?
Andito sa gilid, oh.
鉱物 の方向いてるっていうことなのかな。うん。
Para din sa inyo mga idol, nung unang panahon ba ng mga hap Hapon ba o uh, may bumbilya na ba nun? May, bum may ilaw na ata sila.
Kailan lang naimbento ang bumbilya? Nauna pa yata ang World War Two or nauna ang bumbilya sa World War Two.
ああ、ああ。こ れなんか首を傾けてる 石
Oo nga,
May
像ってのを初め て 見る
no.
bumbilya sa likod niya eh.
な、こ んな形で。
May bumbilya na ba nung World War Two?
こ れは また そ ういう仏教のあれとは違うんだろうけど、この独自の、こ この独自のものなんだろうけどね。
Bumbilya ng ilaw. Ayun, oh. Estatwa talaga eh.
うん。なんで鉱山なのに。
Ayan, dito sila sa kanan, dumaan.
Sa unahan yan, Ano to, tubo?
なんだよ。
Ayun na, ang pinaka-chamber sa unahan.
あー、どういうこと だ、これ。えー、うわ、なんな んだ。
May mga upuan pa oh.
Ayun, ang lapad na.
Ano ito? Parang style altar?
何これ。
Para din sa akin, parang altar yun.
Ah, okay.
うーん、なんなんだ、これは。
Ayan oh, parang may tagayan.
Style altar na nasa loob ng chamber.
<laughs> Eh, may, may misa, may upuan, parang may nagtatagay dyan nung unang panahon, ano.
Ayan oh, chamber oh.
宗教チックだな。
Malaking chamber.
壺が置いてあるよ。
Ito, may banga.
Uy, may ano pa oh. Antik.
Basag na, ang bunganga.
ねえ。何なんだろう、これ。
Marami pa silang makikita dito sa loob mga katiits. Uy, may bumbilya na naman oh.
Eh, may bumbilya na naman pala, dalawa at tatlo. Pero pa sa loob.
Ah, dasalan yata ito.
May bumbilya na ba talaga ng World War Two?
Nasa loob ng chamber. Ayan oh.
Yan, may altar.
Parang dasalan nga.
Ano yung kandila?
Saang lugar kaya ito? Pero ang mga salita nila, puro talaga
Japan, ay Hapon, oh, Hapon, Hapon.
Hapon.
Yun, pumasok na sila sa...
Ayun ang mga antik nasa loob ng chamber.
Baka may laman ito.
Gawa pa ng marmol.
Marmol. Pero yung iba parang gawang ano? Oh, marmol o ceramic.
おっさんの後ろに隠れない。
Ang daming antik oh.
O yun oh, may antik pa dito sa kabila oh.
後ろに後ろに隠れてる。これはお香だもん。
Parang mga Chinese antik ito eh.
Hayahay sila dito kung... Pero napansin ko, parang wala namang ano, walang gold bar.
Uy,
Walang na ako nakitang gold bar. Puro lang mga antik.
may sinilip pa sa loob. Uy, may antik pa dun sa ilalim oh.
Uy, ayun pa sa ilalim.
May another kwarto pa pala doon oh, o chamber ulit. Ayan.
Yun pa sa ilalim oh.
なんだろう。骨壺骨壺位牌日本、日本ではなさそうな、なんか。
Hindi maintindihan ang salita nila.
Kabila. Uy, kabilaan pala. Mayroon din pala doon sa kabila oh. Ang dami doon nakapatong oh. Aba.
Baka ito yung nakapatong sa ilalim, baka ito na yung may laman. Kasi sa ilalim na siya, tapos pinatong pa, parang tinago na talaga. Baka ito na yung may laman, no? Kaya mga diamante, ano?
Totoo kaya ito mga katiits? O kaya vlog-vlog lang nila?
あれでしょ。
<laughs>
奥、
Ayan yung pinakabungad ng chamber nasa
ん
loob.
Ayan.
ちょっと奥深く覗いてみたけど、結局もう一段上に、えっと、壺みたいなのがいっぱい置いてあるところがあって、その奥が 壁になってるっぽいね。
Ganda na paggagawa ng ano, altar, may hagdan pa.
壁になる。
うん。
よう作ったな。
Kukunin kaya nila ito?
すごいな。いや、何なんだろう、ほんと。
Ah, sa dulo na yon.
宗教で も日本じゃなさそうだな、
Sinisilip niya.
Ayun,
こ れ
Magkabilaan may laman.
pumas- pumasok ba yun?
Ayaw talaga alisan ng isa, oh. Itong bola na ito.
Kasi ko lang ito mga idol, ito kung ano, parang may mga laman ano, parang antique na talaga ito. Ano kayo sa tingin nyo?
Parang bola.
Legit pa to?
でも壁の
うん。
Uy.
うん。
Ayun, may rebulto pa, ang dalawa. Ano kaya
あ の、
Dami,
mga ano nito?
そっから見ると、右に折れる感じ
oh.
Ay, mga silbi nito ng ano.
で、上に 行って、そ の上のドンつき が確か、なんだっけ、
Ito, maganda ito.
そうやね。
うん、壁に見えちゃうんだよな。
May figurine pa ng tao, kambal.
Okay, ayan na.
しときましょうか。これ以上入んのも嫌や。
Pero wala namang gold bar.
そこ で必ずあれだな。
Puro lang antik.
Oo nga, walang gold.
Ayun, bola, oh.
ないや、続いてるとないと思う。
Dasalan nga ito mga
うん。
Para sa akin, kung ito ay bunker man ng Hapon, siyempre ito kasi may mga gamit ng mga Hapon na naiwan. Dapat ito may mga baril o kaya mga bomba o bala. Pero para sa para sa inyo, para sa inyo din kung anong ano din suggest nyo dito. O legit ba to o hindi?
kapits.
ねえ、骨壺、骨壺になるのかな。
Ayan yung pinakabungad ng chamber.
Ano ba talaga yung nakatira dito?
Or small cave.
Parang
Cave na ito eh.
そう。
Malaking chamber.
parang ano, nakatira dito parang monghe ano.
Ayan yung pinakabungad. Andun yung talaga labasan.
Eh, sinasabi ko parang may tagayan, no?
Pero may mapapansin ako, ano to?
Ayan, no. Eh mga idol, oh, sa gitna may parang tagayan, no? Sa gilid may mga upuan.
しかし、ここは何なんだろう。ここで何をするんだろう。
Bakal.
座って。
Ang daming upuan, no?
いち、に、さん、よん。
Tilbar ata itong bakal na to eh.
Kung totoo man ito na natumbok agad nila,
どんな向きで 座るのかな。何か理由。このテーブルがふたつ、向 きはどっちなの？
duda ko may mapa talaga itong mga to eh.
や っぱりこっち向きに みんな座ってた のかな。
Kasi natumbok agad nila yung ano,
Para naman sa akin, ang, para naman din sa akin, ang pakiramdam ko eh, nung una ay bahay lang to, na bahay talaga to, na naamba, ah, na-abandon na na bahay na hindi na napuntahan. Kasi may mga bumbilya eh. Kaya ang pagkaano ko ito, parang hindi to sa mga Hapon, no, hindi to sa World War Two. Bahay talaga ito, may yan ang mga antik, eh, yan ang gamit nila, may dasalan, may mesa. Eh, talagang bahay ito.
このテーブルは何なんだ。
sekretong lagusan or daanan, papasok sa loob.
何かの祭 壇利用してんのかな。
Diretso-diretso lang eh.
ここで多分向きはこっち向きで、
Ayan o.
ああ、そうだな。
そう
ここないですもんね。
Sa kabila, hindi nila pinasok.
で何かお話してるときはこっちになるのかな。
Nagsanga ang tunnel banda doon sa entrada.
そ れともこれはお 話 してるためのテーブルじゃなくて何かを置いといた際何かなんだろう、宗教的な儀式を置いて、何か座ってみんな何かをするのか。
Ano ba itong sinasabi nito?
Hindi maintindihan bro.
に、に、賑やかな、だんらんとしてやってたのかな、逆に。
<laughs> Japanese.
そう、これが、これが電気のケーブルで、上 につい てて、上にここにランプがついた。
Baka nagpaplano na ito, paano nila kunin?
うん。
<laughs> Sa bundok, dadaan pa ng sapa, waterfall, papasan-pasan silang lalaki ng antik.
<laughs>
<laughs> Kung ito man ay totoo. Ayan, yung
Ano, paglabas nila, kung may dala silang item, nako, ang liit pa ng daanan. Tapos, ay, nako naman tong.
まあ、お墓なのかもしれない。
lagusan mga katiits.
確かにね。
Pero para talaga sa akin, parang bahay talaga ito na na-abandon na, na hindi na pinuntahan ng may-ari. Kasi mayroon talagang ganito, bahay sa ilalim ng lupa eh. Sa ibang bansa.
お墓に、うん、お墓なの かもしれない。
Ah, siyempre, kung ikaw ay na ano, ha, mag, ano na sa screen, nandyan pa, nakatutok, mag-subscribe ka na ha.
Ay, may ano pa pala sa gilid, oh, parang dingding. Hindi kaya nandyan.
At palike na rin ang ating video. Ay, lalabas na sila.
Ayan na, lalabas na sila mga katiits. Ano kaya ito, kable? Or tubo?
Wire.
Ayun na, may ilaw.
神仏ではなくて、
Pansin nyo sa gilid mga idol, may mga bumbilya. No, World War two, may bumbilya na ba?
仏側の 方だもんね。
Ito kaya ito? Okay, kayo na lang ang magpasya mga katiits kung ito man ay
まあ なんかね。
Oh, at syempre hanggang dito lang na din tayo mga idol. At kayo na maniwala, humusga kung legit ba yun o hindi. Kasi kung ako ang tatanungin, para sa akin ay ano yun, parang bahay lang. Hanggang dito lang muli. Maraming salamat sa pag